Ano tita, oh, uh, bawang. Yan mo sa gitna, ganito. Yan, oh. Tapos, uh, pukpukin mo lang ng konti. Yun, konti lang. Yan, oh. Sa pantay lang ang pagkapukpok. Yan, oh. Tapos lalabas na yung isa-isa nito. Yan, oh. Ganito, oh. Tingnan mo. Halika, lapit mo rito. Yan, oh. Yan, labas, labas, oh. Wa, hindi yung pupulutin mo pa yung isang, ano, yung isang balat, oh. Ayan, lalabas mag-isa yan, oh. Para mabilis, ano. Kasi kapag pinukpok mo todo to, lahat, oh, tatanggalin mo pa, ano. Pagkatapos mo na ganyan, di pagka pinukpok mo to, it, it, oh, yun na. Okay na, di ba? Ganun ang pag-ano ng bawang. Ito ka mga idol, lalagyan natin ng dahon ng papaya para matanggal yung amoy. Yan, oh, gagawin natin dinuguan yan, Rudy Boy. Yan na. Good morning, good morning. Idol, yan. Yan. Kumuha na lang tayo dito sa pinipirito, mga idol. Dami bawang sibuyas. Bawang sibuyas, mga idol. Para sa dinuguan, mga idol. Dinuguan na tuyo-tuyo, mga idol. Tuyo-tuyo. Good morning, good morning. Dinuguan, mga idol. Ito ka. Sarap na dinuguan ito. Patis, baka naman. Ang daming laurel na dala nung ano natin, kaibigan natin, no? Lalaki, oh, galing daw ng ano yun. Ibang bansa, Rudy Boy. Paminta, paminta, kuha ang paminta. Paminta, maraming paminta. Siling pasigang mamaya. Patis, Rupina patis, baka naman. Rupina patis, ano? Naman, yan.
Sarap, baka naman.
Umaglay mga idol. Uh, magkaka namin sa sarili niya mantika yung bituka, mga idol. May kasamang baga, may kasamang atay mamaya. Piri-pirito mga idol yung bituka. Ang bango niya, no? Naano sa papaya yan, mga idol. Dahon ng papaya. Ah, palambot muna natin, no? Buwan nung unang panahon, mga idol, ganyan, no? Dahon ng tatay sa, ayan, no? Ang ganda, no? Ayan, no? Crispy dinuguan, mga idol. Crispy dinuguan. Ayan, suka. At tatakpan muna natin. Pananangangin natin yan hanggang lumambot na lumambot yung bituka. Lalagay na po natin yung atay pagka paluto na, mga idol. Yan. Dinurog na atay para malinamnam. Patutuyuin natin ng todo yan, mga idol. Parang crispy dinuguan yan, no? Puro bituka po yan. Alvin Miranda, idol. Ayan, no? Uh, nabu na, nabu nabusog po kayo, nabusog.
Thank you po, idol.
Inom, inom, inom po kayo Losartan, ha?
Hindi pa ako nagme-maintenance.
Ah, hindi ba, hindi ba? Yan, oh, din, lutong ano to, yung uh, crispy dinuguan. Yan, oh.
Tama, no?
Yan, oh, palulutungin pa yan. Hanggat hindi lumulugotok, hindi pa luto yan.
Pupulutok po.
Opo, pinupulo. <laughs>
Dakal pong salamat. Thank you po.
Thank you po. Thank you.
Thank you. Salamat.
Bye-bye. Good morning.
Salamat.
Good morning, Idol.
Salamat po ng marami.
Sana'y lagi pong dumali sa amin at lagi niyo kaming gabayan. Salamat po.
Oy, oy, mga ano, mga ano, dyan, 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 dyan. Ito, sarap na ito, ako laman ko. Laman, Rudy Boy, oh. Rudy Boy, oh, ito. Malutong, Rudy Boy. Madalang na naman yan, Rudy Boy. Hmm? Yung bulaklak nandun kay ano, kaya. Ha? Ha? Kinuha yung bulaklak?
Ayan o.
Ano? Yung bata ko, yun. Diba? Mahilig sa bulaklak, mga idol. Kaya na pare, dito ka na. Jaw, jaw. Kaya na ako, jaw, jaw, ini. Matabang. Matabang to. Hmm? Sarap niya. Lagay niyo nga sa inyo. Ito, puti pa ito. Mamaya, maitim na lahat yan. Tingnan mo. Ay, kain na muna, oy. Tawagin mo yung mga, ano, pare. Ito kayo, oy. Kain na tayo. Yaman na. Ito ba, oy? Kain na, oy. Dito ka na. Oh, bulaklak. Hmm? Hindi pong bayat. Tinitira mo ako, ha. Kain na po, ha. Ano na, kain na. Dali, oh.
Ayan o. Sama ng paning gulong.
Dali. Hmm? Hmm?
Kapale? Kapale.
Kain na muna, oh. Kain na, kain na. Kain na, oy. Kain na, pare. Ano? Ano? Tama ko sa asawa ni Toby. <laughs> Ano, ano?
Pinawaan ako.
May talo kong kasama, kasama nga na. <laughs> May may di mo ko. Okay, buhay ko.
Ah, may ginawa pala.
Ah, mag... <laughs>
May sarili rin pala.
Wala. Sarili? Siyempre. Kapag yun, bulaklak, hindi kaya. Kunwari lang yung sa akin. Ha? Okay, Dede. <coughs> Aba, yan ang ano, ma magandang buhay, eh, magkatay, magtanim, trabaho, magtago sa trabaho si Doc. <laughs>
Ah, mag-world teacher yan yan.
Ha?
Pali ka ba?
Huh? Siyempre, dito ka na. Ano mo ngayon mga yun? Natin ang pirito. Pinirito, pinirito, baboy, baboy. May, may suka ha, may suka, may suka.
Kaya pa niya tambabi din yan ah.
Ayan, oh. Pagpabata, pagpabata, pagpabata. Yan, oh. Pagpabata. Ah, pagpabata yan, oh. Pagpabata yan, ha. Delikado, delikado. Losartan, losartan, yan, oh. Losartan, losartan. Ay, abot na suka tsaka buro. Suka buro. Yan, masarap po yan. Losartan, yan.
Mangalgal.
Agagalgal. Ay, ay, suka.
Kumakain na mga idol, oh. Ayan, oh.
Mayaman ang ito.
Tilapia, tsaka ano, baboy.
Ay, ang bango nito. Dapat ng tuluto, oh.
Mm.
Okay na mo na yan, okay na mo na yan. Ang dami. Malutong. Hmm, pan, pan ano, panlutas.
Ayan, oh. May bawang na.
Mahirap na. Hirap na. Ito yung malutong. Yan, oh. Ito yung masarap, oh. Malutong, oh. O, di ba yun? Oh, idol, oh. Mm. Yo, meron. Diyan eh, baboy. Ba't tilapia kami naman? Mag-ina mo. Dami na pirito. Ayun. O, malutong dun. Ha? Ito kang gagawin namin ng uh, longganisang itag.
Longganisa.
Uh, ayan na, uh, pinausok. Ayan, oh. Kumuha kami sa parte ng ano na. Yan, oh. Mas masarap po kasi ito kaysa doon sa balat lang puro, no. Ano kaya bibilad pa kaya natin, o diretso na? Ha?
Pwede pila, pwede diretso na.
Diretso na.
Yung papauso ko na
Papausingin na namin bukas eh. Kasi kung bibilad mo pa to baka mag, uh, ano, yung maglalantong, ano yung maglalantong. Mga amoy. No, ito, pakalinis mo lang, Rudy Boy, ano? Yan po yung gagawin namin na longganisa na pinausok, mga idol. Ba't ano yung ano niya sa likod ni ano, Jeffrey? Ay, yung pala ko. <laughs> Ayan, good morning, good morning. Oh, uh, gusto ko ano, yung hindi siya nagiling. Uh, gawin natin ano to, yung sa uh, pinausok. Ayan, oh, uh, halos sa uh, eighty percent siya sa laman, seventy percent siya sa, ay, uh, twenty percent siya sa mantika. Mag, ito yung magandang uh, pinausok. Yan, oh. Laman talaga, oh. No? Maganda yung pagkatadtad na ganito kaysa doon sa giniling. Mararamdam, malalasa mo yung karne. Yan, oh. Malambot, oh. Oh. Good morning, good morning. Ito na eighty percent alaman. Uh, asin. Asin. Uh, yun, mamaya na yung asukal, paminta. Maraming paminta para maanghang sa paminta. Yan. Bawang. Maraming bawang daw sabi nila, mas masarap. Pwede boy, maraming bawang. Masustansya pa. Ma kontra sa, ano yan, kontra sa, lagyan natin ng konti sili, ano, Rudy, para medyo may sipa, ano.
May konting sipa.
Yan, konti sipa, mga idol. Oh. Magic sarap, baka naman, magic sarap, pampasarap, mga idol.
Ano, magic sarap.
Oh.
Baka naman, no?
Magic sarap, baka naman. Magic sarap, yan, haluan natin yan. Lagay na na natin itong ano, uh, sweet oil, yan, para mamula-mula, oh.
Aswiti oil. Para mamink-mink.
Yan. Mamink-mink, mga idol, yan, mamink-mink.
Ano?
Yan. Ito pong gagawin namin bituka ngayon, yung bituka ng kinatay namin. Titikman mo muna, Rudy, kung tama na ang timpla, ha, bago natin ilagay sa bituka, no? Pagka sobrang lamas ng ganito, nung ko ilalagay yung asukal. Sino yung nag-aakot ng hollow block kahapon, bibigyan ko ng pera. Yan, mga bawang, oh, daming bawang, ano? Mga bawang po yan, mga idol.
Ganda, no?
Manyaman, manyaman, yan, no?
Ganda yung kulay, eh. Ang lasa daw.
Matabang. Kailangan tinitikman yan, eh. Para malasa mo, Rudy Boy. Yan, no? Kasarapatan nito, Rudy Boy. Anghang ng konti. Lagyan natin ng konting pa. Pampasipa pa, Rudy. Konting bawang pa. Lagyan na kaya natin konting luya, ano? Para medyo, ano siya, ano? Tanggal yung konting lang sa, ano.
Oh.
Yan, no? Konting luya, yan. Kanya, version by version niya, Rudy Boy. Yan. Pagka na, ano, ng ganito, yan, Rudy Boy, oh. Pantay-pantay na yung halo, lagay na natin yung brown sugar. May, yan. Gusto ko ma matamis po diyan, eh. Matamis. Yan.
Brown sugar.
Brown sugar na, ano, may tawag dyan, hindi naman brown sugar yan eh. Yan ang talagang asukal na mamait-mait. Yan. Yan, ganda niya, no.
Yan, no?
Manmuro di kung matamis-tamis ha. Tsaka lalagyan na natin ng suka. Ito yung pampasim niya kasi nakadiretso po, hindi na kasi, hindi na kasi, ano eh. Titikman natin para maasim-asim siya sa suka. Manyaman, ha? Maasim-asim na manamis-namis. Ang tawag doon, Rudy Boy, parang tosino. Yan.
Kanyaman na tanin eh. Masarap. I, ano po namin ito? Bukas ng umaga namin ipapausukin ito. Ire-rep muna namin para mamarinate siya, tanggap yung lasa. Yan o. Yan. Kinuha na pala ng ano, si Itag T V ng Regasco. Salamat, Regasco. Mga batang Regasco. Kay Boss Arnel T. Yan o. Ayan. Masarap nito, mga idol. O, yun o. Talagang... Uy.
Ano?
Hmm, manyaman na, Rudy Boy. Di pa na, ano, konting suka para masim-masim ka.
Para lumalaban yung ano, asim at saka tamis.
Asim at saka tamis, ano. Manyaman po ito, mga idol. Ipapausukan namin ito. Ito, diretso pong bituka to. Ayan, o. Mahangang ng konti ya, Rudy. Mahangang ng konti dahil may sili. May paminta. Yan, maraming paminta. Mga paminta, mabawang, ano? Maraming bawang. Yan, o. Sarap yan. O, bilisan natin yan. O, akin na yung ano, yung bituka. Ito yung bituka, mga idol. Yan, o.
Ayan, no?
O, yan. Sariwang bituka, mga idol. O. Ayan. Wala pa kami ano, nag-order si Ryan. Hindi pa dumarating yung pang ano namin eh. Pang, ayun, o.
Yung pantulak, pang ano,
Sariwa yan, mga idol. Ha? Pantulak yung ano, eight hundred lang yun. Hindi pa na-order ni Ryan. Yan, o. Pinaus, pinausukan, mga idol. Eh. Manyaman, manyaman. Yan.
ayan, no?
Mahuhulog yung bituka talaga yan, Rudy Boy.
Ganda.
Oh. Medyo may katagalan lang ng konti ito. Pero wala naman tayong ginagawa eh, ano, Rudy? Kailangan eh. Yan po. Bituka. Good morning, good morning. Isa. Ang dami, oh. Oh, yan, oh. Itag, ah, uh, ano. Papausukan namin bukas ito, mga idol, yan.